Bumili kami ni Kenshin ng gulay kagaya ng kamatis, talong, pipino at saka ng sili. Meron din po kami nakitang pakwan kaya bumili po kami ng dalawang piraso. Ay, hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan niyo kami today's mini vlog. Habang busy-busy nga po pala ako mag-edit ng mini vlog ko dito sa taas. Samantalang si Kenshin at yung biyenan kong babae ay busy-busy po maglaro dito sa labas. Natutuwa ako habang pinapanood ko sila, lalong-lalo na po dito sa biyenan kong babae. Napakalakas pang manipa ng bola, mga auntie. Magandang exercise nga po yung ginagawa ng biyenan ko at saka ni Kenshin. Pagkatapos po nilang maglaro ay niyaya ko po si Kenshin na pumunta ng Watahan. Sabi ko sa anak ko ay samahan niya akong bumili ng mga gulay. Big boy na nga po tong anak ko, habang naglalakad kami ay hindi na po siya nagpapabuhat. Dati po kasi kapag meron po kaming pinupuntahan ay lagi po siya nagpapabuhat. Grabe, ante, nagdagsan. Pagkatapos po ng ilang minutong paglalakad ay nakarating na nga po kami dito sa Watahan. Nakita nga po si Kenshin na pakwan at gusto niyang bumili. Dito naman ay meron po akong nakitang saluyot. Medyo mahal nga po kaya ang sabi ko ay magtatanim na lang ako ng buto. Pag buto po yung tinanim ko ay makakatipid pa ako tapos marami pa. Ito yung unang dinampot ko, bibili po ako ng tatlong pirasong pipino. Ito naman banda ay meron po ako nakitang pakwan na mura lang. May kulay red yung loob tapos meron din pong kulay yellow. Dalawang piraso nga po yung binili ko, tig-isa. May mga talong nga rin po sila dito, merong mahal tapos meron ding mura. Ito nga rin, mga auntie, kasi meron po silang bilog-bilog na talong. Bumili ako ng dalawang piraso, isang pahaba at saka isang bilog. May binibenta din po sila ditong mais na kulay puti. Kaso nga lang, mga auntie, medyo pricey. Meron din naman pong murang mais, yun nga lang kulay yellow. Dito naman po sa banda na to ay napakadaming kamatis. Bumili ako ng ilang pirasong kamatis. Merong malalaki at saka meron din pong maliliit. Bale, bumili nga rin po pala ako ng sili, may labuyo at saka yung kulay green po na walang anghang. Tapos ko po mamili at magbayad sa counter ay naglakad na ulit kami ni Kenshin pauwi po ng bahay. Mga nabili ko nga po pala siguro ay nasa mahigit 10 piraso. Uwi nga po pala namin kanina ni Kenshin ay kumain muna ako. Wala po kasi ako nagutom at wala pa kasi akong kain. Ito na nga po, pagkatapos kong kumain ay itatanim ko na po yung mga gulay na binili namin kanina. Unahin ko nga po itong tatlong pipino. Dito ko nga sila itatanim sa gilid. Taon-taon kapag ganitong taniman ay lagi talaga ako nagtatanim ng mga gulay. Iba po kasi yung pakiramdam na binibigay po sa akin kapag nag-garden ako. Feeling ko kapag nagtatanim ako ay parang wala akong problema. Tipong parang nakapokus lang po ako dun sa ginagawa ko. Basta yun na po yun, mga auntie, nare-relax talaga ako kapag nagtatanim. Katapos kong itanim yung mga pipino, naman pong sili yung mga sinunod kong tinanim. Tatlong piraso nga po ito at iba't ibang klase. Ito naman banda ay magtatanim po ako ng mga kamatis. Katapos ko po magbungkal ng lupa, Kenshin naman po, mga auntie, ay busy-busy na naman. Hanap na naman po ata siya ng mga insekto. Marami nga po pala ako itatanim na kamatis dahil favorite po ito ni Uncle yung Hapon. Limang piraso po yung binili ko, tapos sa susunod naman po yung iba. Tapos ko magtanim ng kamatis, sunod ko namang tinanim ay itong dalawang pakwan.
Gi, bungkal. Naghahanap po ng insekto yung bata. 何探してるの?
Dito naman po sa likod ay dito ko po itatanim yung mga talong. Kinuha na nga po ng anak ko yung talong dahil siya daw po yung magtatanim.
そう、ここに
Nakakatuwa naman tong anak ko dahil pati yung pag-garden ko ay ginagaya na niya. Hayaan ko nga lang po siya para matuto. Ang bilis nga po matuto, mga auntie, kay kahit na agmula.
Okay? Yatta?
Ay sa wakas, tapos na nga po magtanim si Kenshin ng apat na pirasong talong. Siyempre, pagkatapos po magtanim ay magdidilig muna tayo. Ito naman po sa gilid, bali nagtanim nga po pala ako dito ng patatas. Dalawang klase nga po, tapos meron ding violet. Nakakatuwa po talaga itong mga tanim ko, iba't ibang klase. Alam nyo, nung bago pa lang kami ng asawa ko, ay wala po talaga mga nakatanim dito. Nung unang dating ko nga po ay napakadumi tapos napakadaming mga damo. Nung pinanganak ko si Kenshin, ay doon ko na po inasikaso tong maliit na garden. Hanggang sa patagal ng patagal ay dumadami na po yung mga tinatanim ko. Dati kasi ay talong at kamatis lang po yung mga tanim ko. Ito na nga po, fast forward na po tayo, mga auntie, makalipas po ang mahigit isang buwan. Ito na po yung mga tinanim kong kamatis. Meron na pong bulaklak at meron na din pong paisa-isang bunga. Tapos meron nga rin po pala ako na itanim dito mga kamatis na ilang piraso. Ito naman sa likod ay ito naman po yung tinanim ni Kenshin na talong. Ala, nakakatuwa po, mga auntie, meron na ding bulaklak. Laing na talaga ang mula ni Kenshin, nagmana kay ni auntie. So, yun lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
Bye-bye.
何見てんだ。